So guys, mag-A T V na kami, kaya lang baka bawal kami mag-video mamaya. So, di ko rin kayo masasamahan. Hindi nyo rin pala ako masasamahan. Bye-bye. Advance si Matanglawin, no? Nakakapote na agad.
Maulan, no? Tinan nyo, maulan.
Ayan na guys! Let's go! Let's go! Kamusta mga beshi ko? Go beshi! Tuwa yung ate ko, oh. Look at that view guys! Chocolate Hills! Hey, kamusta? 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 Oh, thirty minutes din tayong nag-A T V, no? Bago makapunta dito sa ano, viewing ng ng Chocolate Hills.
Let's go. One hour nga daw yan.
Ayan. Akyat tayo guys. Mm, taas. Ayan, akyat. Akyat mga beshi, yung taas ng steps. <laughs> Sulit yung steps. <laughs>
May baon ka tubig, di.
Cardio is real. Si Kuya Chad.
Ikaw,
Ayan guys, oh. Ganda. Ang ganda. Ah.
Ah, dahan-dahan lang.
Ah.
Huwag niyong biglain.
Ka pa namin pag-hiking.
Ano na, nasa gitna na kayo.
Gitna pa lang yon.
Walang, walang ganda-ganda tao.
Saan yung gitna? Look at that guys. Wala pa kami sa summit pero ang ganda na na nakikita namin. Wow. So guys, nakarating na kami dito sa summit. At nang buhay ako ah.
Anong buhay ko? Huwag mo naman dyan, baka Dati nag-hiking siya, nahimatay siya eh.
Kala ko katapos ako. Pagod. Ah. Ayan na. Ang ganda oh.
Ginagawa pa
Ayan guys, ang ganda oh. Kapagod yung mga inakyat namin. Ay. Picture lang kami dito. Ayan na sila.
parang ano pa lang siya. Yung picture ko nga sa likod, ano eh, nag...
Okay na. Nakaka-recover na rin ako.
Okay, ready. Yan, one, two. Okay, turo doon, turo doon. One, two. Yan.
Hindi halata nahihilo yan.
Three, one more. One, two. Tingin lang doon. Okay, ready.
Tawang-tawa. Proud na proud, missus.
Usok doon, usok doon. Sa gitna. Okay.
So yun guys, tapos na kami. Ay, sorry.
Galing ni Kuya.
Hmm.
Excuse me, we can take a picture by here.
Oh, galing mo ni Kuya. Bababa na kami.
Then see
Let's go, let's go.
Para iba naman.
Buti pa sila patapos na.
Ay, sorry.
It's okay, it's okay.
Let's go. Baba na. Mga, mga batang puchik. Hey, hey, bye-bye. Chocolate Hills. Look at that view.
Taas yung sapatos!
Pindot mo yung red, sir. Oh. Okay, go. Isa pa, ma'am! Kaway! Kaway pa! Kaway! Kaway!
Guys, pagkatapos nyo sa A T V at putik-putik kayo, may wash area dito. Ayan. Meron din doon. Tapos meron namang store doon na makakabili ng damit. Ayan. Couple kami guys. Family shirt. Let's go. Ganda ng design. Papakita. Wrong.
Ayun po ay sabi.
Guys, malapit na tayo sa man-made forest.
Man-made ba?
Yan tayo magki-picture na next. Let's go. Ayun guys, oh. Pang TikTok dito, mami.
Hindi ko pero naman ako ng phone ko ba?
Grabe guys, oh. Wow. Sugoy. Grabe. Ganda guys, oh. Ganda guys. Oh. Oh, para ka nasa ibang bansa.
Ano parang pangit na kuha ko, Chan?
Ang ganda. Grabe. Patabi, tabi, tabi.
Yan mo naman yung ano ko.
Uy, grabe, ang ganda. Wow.
Dapat pala may
Ayan guys, may mga dumadaan. So guys, narito na kami. Magla-lunch na kami. Dahil lagpas ko na pala. Thank you, kuya. Dito tayo sa Mist, guys. Akyat kami, guys. Ganda naman dito, aesthetic. Wow. Wow. Guys, yung gamit nilang baso rito. Mermaid glass. Tinda natin to.
Ganda kaya, tingnan mo yung picture. Tingnan mo yung picture niya.
Nagtinda tayo na to.
Ay,
Ah, Koy, nagtinda ba kayo ng ganito, Koy?
Ah.
Ah, nagtinda rin kami na tayo.
Ay, wala sa mood yan. Sige,
Oh, may milkshake, tacos. Ngayon lang ako kakain ng tacos. Ano to, Miss Sunday?
Feeling ko kasi may
Sarap ng mango pudding nila, guys. Grabe naman yung pasta, guys.
Ganda ng play, anong ano.
Mas malaki pa yung plato sa laman.
Hindi malalim.
Para siyang mangkok, no? Ang ganda ng plato.
Malalim.
Aesthetic. Sarap ng carbonara nila, guys.
Paano, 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 paano?
Ongos ng presentation, eh.
Oo.
Samantalang iba na yung pagkain, guys, ubos na. Kada may ilalapag sila, nauubos bigla.
Kaya nga eh, kada may lalapag ubos.
<laughs> Hindi makukompleto eh. Tirahin na yan.
Mga gutom. Intro vlogger. Ang ginawa ko pa.
Kita ka tayo. Wow!
Oh. Okay, guys.
Galing. <laughs> Napasa na.
Thank you.
Yung sizzling plate, sir, ako.
Wow.
Wow, treasure nga.
Treasure nga.
Wow.
Wow.
<laughs>
Wow.
Wow, treasure.
Galing.
Naka-treasure. Kaya pala.
Presyo. Ayun lang, guys. <clears throat> Must try dito, guys, sa Mist. The best.
Yes, guys, let's go! <laughs>
Let's go!
Parang
So guys, we are back to our hotel. We will just freshen up a little para pupunta tayo sa beach.
May dito. Kasi
Tapos ang ate ko, nagbabalak na. Kunin ang mga espresso shots na hindi namin magagamit.
gumawa.
Oh, may pakain pa oh.
Oh, ayan. Iuwi natin to mga to.
Hoy, mer meron naman tayong ano ah.
Bayad yan. Ito rin, iuwi din natin to. Espresso machine. Tapos, ang nakakatawa dito sa hotel na to guys, refillable yung tubig.
At madami siya everyday.
Ayan, ang dami.
Hindi ka
Unlike sa mga ibang hotel na napupuntahan natin, di ba?
one day lang.
Saan kadamutan. Uy, ang ganda ng ref nila. Ref pala to.
Oo.
Ngayon ko lang nalaman. Ayan o, built-in ref.
Kahapon pa. Di ba dyan naglagay si, ano, si Kuting?
So nice! Ayan pala yung mga tubig po, oh. Ang galing.
Tinago kasi ni Kuting. Hindi ako nagtago niyan.
Ang ganda. Ang ganda ng ref nila. So guys, after namin magputik-putik yan, oh, maglaba ka ngayon. Anong bakasyon-bakasyon? Labayin nyo yan! Yan. Putik din ng sapatos. Oh, isa pa to. Ayusin mo dyan, Inday, ha? Gusto ko paglabas mo dyan, di na mukhang sapatos yan. Guys,
Wala tayo maaabutan sa beach.
pupunta kami sa beach, pero magpipicture muna kami bago kami makarating ng beach because, because, because you know, that's what it is.
Yan, oh. Hindi na nakapoto pala. One, two, three.
And guys, malapit na tayo sa beach. Nakikita niyo ba yun? Grabe guys, ang calm ng tubig.
Dali na.
Wow. Walang kaingay-ingay, walang waves. Wow. Sobrang tahimik at ang linaw ng tubig guys. Ang ganda. Wow. Ayun lang guys, para sa beach natin. Ang ganda.
About you and how we used to be.
About you.
Yeah.
Yeah. Ang ganda.
Tayo, tatlo, ay tayo na lang. Tara, lahat.
Ipa-bridge guys. Ey, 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 ey. Naugali.
Taas?
Tawang-tawa siya sa kalokohan.
Hi, vlog. Hi vlog!
Ay.
Welcome to the vlog!
Hi, vlog! Yung ano, Yung mag, yung magsiswimming daw kami.
Swimming yard. Papalit-palit pa ako ng damit. Kawawa naman to. Inaapi ka ba dito, miss? Ang bully mo, Te Joy. Guys, tawag tayo. Order tayo ng pagkain natin para sa dinner.
one eight nine five. one eight eight nine five. Hi guys! Welcome to our vlog. Mag-order po pala kami ngayon ng foods para sa aming dinner, guys.
Good evening, sir.
Welcome to our vlog!
Good evening, sir. Mag-order lang po sana. Advance order po for food. For the dinner na kami, guys.
Kaya nga.
Let's go.
For the vlog na naman kami, guys.
For the gun.
Hello guys!
Let's go.
Let's go!
Let's go. Takpan mo. Yan.
Takpan ko.
Dinner time, guys. It's dinner time, guys.
May hot sauce.
Yeah.
May hot sauce.
Ay, lasang clubhouse pala to.
Good morning, guys. This is our third day. Sakit ang katawan ko. Ay.